Sa kabila ng mga naitalang kaso ng A S F, patok pa ring ulam ang pork dishes sa ilang kainan sa Lipa City. Samantala, ang grupong SINAG kumpiyansa pa ring may sapat na supply ng karneng baboy sa probinsya. Narito ang report ni Paul Hernandez.
Pinipiling ulam pa rin ng mga customer ang ilang pork dishes gaya ng adobo, pochero at sisig sa karinderya ni Michael sa Lipa, Batangas. Yan ay sa kabila ng pamemerwisyo ng African Swine Fever o A S F sa Batangas.
Saka yung mga suki namin, ano naman sa amin eh, tiwala sa amin. Kaya bumabalik-balik sila at bumibili pa rin ng karne. Pero apektado pa rin kahit papaano.
At ngayong nadaragdagan pa ang mga kaso ng A S F sa Batangas, tiniyak naman ng Agriculture Department ang mahigpit na checkpoint operations. Sinabi ni D A Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na magsasagawa sila ng mass testing. Bagamat nasa libo na ang bilang ng mga na-depopulate na baboy sa Batangas, sabi ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, matutugunan pa rin ang demand sa pork products. May supply pa rin daw mula sa ibang probinsya na may malalaking babuyan.
Hindi na ang Batangas ang pinakamalaki kasi maraming backyard ang hindi nag-alaga dun sa area. Cavite, uh, uh, area ng uh, Bulacan, itong uh, Rizal.
Mm.
Uh, so far, uh, maraming farm pa rin.
Ang lockdown na ginagawa sa ilang munisipyo sa Batangas, paraan daw para mapigilan ang pagkalat pa ng sakit.
For the past year, yun naman ang ginagawa ng mga L G Us kasi mm. ayaw nila na pumasok yung diseases dun sa mga areas.
Kaya kung masisimula na ang vaccination, malaking bagay ito para mapigilan ang paglaganap ng virus. Kasama si Kel Ravaca, Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.